Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Wedding proposal sa gitna ng isang falls sa Siquijor, kuha sa video ng isang human drone. P W D na kumasa sa isang TikTok dance challenge, hinangaan ng netizens. Mga alagang pusa na umaakyat sa bintana, naghatid ng good vibes online. Pinoy nurse sa Amerika, naka-selfie si Taylor Swift sa premiere ng The Eras Tour concert film. Netizens na pa sana all. Kathryn Bernardo pinusuan ang two-year-old girl na kuhang-kuha ang kanyang red carpet looks. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, special proposal. Nagpakilig sa mga netizen ang isang wedding proposal na ginawa sa balsa sa gitna ng isang falls sa Siquijor. At ang tagpong yan nakuna ng video ng isang human drone. Nakamit nga kaya ang matamis na oo ng maswerteng babae? Narito, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Marami ang kinilig sa wedding proposal na ito sa gitna ng picture-perfect na nature spot. Makikitang nasa balsa ang magkasintahan at nasa gitna ng napakagandang Cambugahay Falls sa Siquijor. At kuhang-kuha sa video ang very romantic wedding proposal. Sa mga ganitong klase ng video shot, agad na iisiping drone camera ang ginamit. Pero hindi po, dahil tao po mismo ang kumuha ng video na ito. Walang iba kundi si Kuya na nag-ala human drone. Makikitang nakatali sa isang lubid ang lalaki, hawak-hawak ang kamera at saka lumambitin para makuha ang napaka-espesyal na pangyayari sa buhay ng magkasintahan. Sa comment section ng video na ito, akala raw ng mga netizen ay drone camera ang ginamit para ma-capture ang very special moment na ito. Kaya bilib na bilib sila nang malamang tao mismo ang nag-video rito. eleven years nang magkasintahan sina Miguel Dulay at Jenna May Umali na silang future groom at future bride dahil nakamit ni Miguel ang matamis na oo ng kanyang minamahal.
Sa ating next viral story, Obstacat Course. Tila ganyan na lamang ang nangyari sa bintana ng isang fur mom matapos akyatin ng kanyang makukulit na pusa ang grills nito na animoy isang obstacle course. Ang viral video sa TikTok naghatid ng good vibes sa mga netizen. Ang kakulitan ng fur babies na yan panoorin sa report ni Millie Borja.
Ang mga kaganapang natutunghayan ninyo ay ang nadatnan ng firma mula Quezon City na si Lou. Na-videohan niya mismo kung gaano kalikot at kakukulit maglaro ang kanyang mga alagang pusa na tila ginawang obstacle course ang grills ng kanilang bintana. Ang mga ito'y nagsimulang magsiakyatan sa bintana. Pero inamin nitong hindi na bago sa kanya ang ganitong mga tagpo dahil maituturing itong hobby ng kanyang mga alaga tuwing gabi. Ang viral video naman ng mga fur baby, nagpa-good vibes online. Napansin niya ng isang ito na walang blinds na nakalagay sa isang bahagi ng bintana at naisip na ang mga pusang naglalaro ang dahilan sa likod nito. Ang isa namang ito, sinabing ganyan daw talaga kapag siyam ang buhay. Ang ilan pa nga'y kesyo butiki, gagamba at daga nga raw ang alaga ni Lou. Ang video na in-upload ni Lou sa TikTok, umabot na ng one hundred fifty thousand views at higit twenty-five thousand hearts.
Sa ating next trending story, dancing is for all. Isang person with disability o P W D ang viral at hinahangaan ng netizens matapos itong kumasa sa isang dance challenge bilang suporta sa kanyang paboritong grupo na Jam Republic, na ngayon ay isa sa mga kalahok sa Korean dance survival show na Street Woman Fighter. Ang dance challenge hindi lang basta-basta dahil ang choreography nito ay kadalasang puro floor work. Dahil sa husay ng talented P W D na ito, ang dalawang miyembro ng naturang grupo napakomment at nirepost pa ang kanyang video. Silipin ang nakakamanghang pag-indak ni Aldrin sa trending report ni Liway Abbas.
Tunay ngang ang pagsayaw ay kayang gawin ng kahit na sino kung ito na talaga ang passion ng isang tao. Mapabata, matanda o persons with disability pa yan. Walang makahahadlang kung sa bawat paghataw at pag-indak sa tugtugin ay kaakibat ang determinasyon para maibahagi ang talento sa buong mundo. Katulad na lamang ni Aldrin na umani ng papuri ngayon sa TikTok matapos itong kumasa sa dance challenge bilang pagbigay ng suporta sa kanyang paboritong dance crew na Jam Republic na ngayon ay isa sa mga kalahok ng Korean survival show na Street Woman Fighter.
Tastes like chili, Philly, dilly. Tastes like chili, chili, Philly, dilly, dilly, dilly.
Hindi man biniyayaan ng mga binti at mga kamay, na ipamalas pa rin ni Aldrin ang kanyang entry sa choreography ng Jam Republic na kadalasan ay floor work. Dahil na rin sa kanyang abilidad sa pagsayaw, ay napansin ito ng dalawa sa mga miyembro ng dance crew na sina Latrice at Ling. Ang naturang dance challenge ay isa sa mga dance mission na isinagawa ng Jam Republic para sa bagong kanta na Chili ng soloist at Mamamoo member na si Hwasa. Binubuo ni Ling, Kirsten, Latrice, Emma at Audrey, ang Jam Republic ay patuloy na nagpapamalas ng kanilang husay sa mundo ng pagsasayaw sa Korean Survival Show at ngayon ay nakikipagtagisan ng galing para makapasok sa finals ng naturang dance show.
Para sa ating next viral story, Ultimate Swiftie Moment. Napasana all ang maraming netizens, partikular na ang mga Swiftie o fans ng pop superstar na si Taylor Swift sa post ng isang Pinoy nurse sa Amerika. Paano ba naman kasi ang kanilang wildest dream na ma-meet ang singer-songwriter, nakamit nito. Pero hindi lang po basta na-meet ha, dahil si Taylor pa mismo ang humawak sa cellphone ng ating kababayan para sa isang selfie. Ang sana all moment na yan ng Swiftie na si Arnold. Tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Natupad ng isang Pinoy Swiftie ang kanyang wildest dream na ma-meet ang pop superstar na si Taylor Swift. Ang maswerteng fan kinilalang si Arnold Uy na tubong Iloilo at nagtatrabaho bilang isang nurse sa Amerika. Kwento ni Arnold, mismong si Taylor pa ang humawak ng kanyang cellphone para sa kanilang selfie. Heto ang ilan sa pagkarami-rami nilang pictures. Nagpasalamat din daw ang anti-hero singer sa kanyang pagdalo sa premiere ng The Eras Tour concert film. Kaya naman ang Swiftie na si Arnold very thankful din sa Taylor Nation na siyang nag-imbita raw sa kanya sa naturang event. Pero maliban sa selfie with Taylor at natanggap na imbitasyon sa premiere ng The Eras Tour concert film, si Arnold napapirmahan din sa superstar ang kanyang V I P ticket mula sa isa sa mga show nito na kanyang dinaluhan. Maraming netizens naman ang napawaw at sana all sa ultimate Swiftie moment na ito ng ating kababayan. Habang hirit naman ng ilan, dapat daw ay tinanong na nito si Taylor kung may balak ba itong pumunta sa Pinas.
At para sa trending showbiz balita, a very good girl, star Kathryn Bernardo pinusuan ang two-year-old girl na kuhang-kuha ang kanyang red carpet looks. Ang mini-me ni Kathryn, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
I surrender, she did it better! Yan na lamang ang nasabi ng A Very Good Girl star na si Kathryn Bernardo nang makita ang pictures ng little girl na si Eunice. Ang two-year-old kasi kuhang-kuhang red carpet looks ng aktres mula sa posing, hairstyle, hanggang sa pangmalakasang outfit nito sa nagdaang A B S C B N Ball at Seoul International Drama Awards. Ang outfit ni Baby Eunice gawa ng kanyang mommy na si Rochelle de la Peña. Maliban sa aktres, pinusuan din ng ilang celebrities ang kakyutan ng batang si Eunice, gaya nina Iza Calzado, Jericho Rosales, Maginang Ria Atayde at Sylvia Sanchez, gayon din sina Camille Prats, Denise Laurel at Rhian Ramos. Sa huli, si Kathryn gusto daw ma-meet ang kanyang mini-me.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng very talented dancer na P W D. O di ba? Nakakamangha talaga ang galing kumilos, di ba? At mismong ang kanyang mga ka-netizens din ay nabilib sa kanya, di ba? At dahil dyan ay napansin rin siya ng kanyang mga iniidolo. Kaya salamat na lamang po sa social media at pati sila ay naipakita nila ang kanilang appreciation na para sa kanya, o di ba? Kaya naman sa ating mga kababayan dyan, pahalagahan din po natin ang ating mga kakilala, kaibigan, katrabaho, kamag-anak na P W D dahil marami rin po silang mga talentong tinatago dyan. Siguro konting push lang maipapakita na nila yan. At uh, syempre, irespeto rin po natin ang kanilang mga karapatan dahil sila po ay normal na mga kababayan din po natin. Mahalin din po natin sila at uh, syempre, huwag po rin natin pagkaitan ng suporta, lalong-lalo na po kung talaga namang gusto rin po nila na mapansin sila ng kanilang mga ino-, iniidolo. So salamat din po sa social media dahil po dyan ay sikat na po itong ating kaibigan na P W D. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagvo-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw nang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.